Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinunyag ng abogado ni Vic Sotto na si Attorney Enrique Dela Cruz na inamin umano ni Darryl Yap sa korte na walang katotohanan ang alegasyon na hinalay ng kanyang kliyente ang yumaong aktres na si Pepsi Paloma. Sa isang panayam, sinabi ni Attorney Buko Dela Cruz na ang pag-amin ni Yap ay isang mahalagang bahagi ng kanilang legal na hakbang upang pigilan ang pagpapalabas ng pelikula ni Yap, ang The Rapists of Pepsi Paloma. Ayon sa abogado, magagamit nila ang pabor na desisyon ng korte sa kanilang petition for writ of habeas data upang ipatigil ang pagpapalabas ng pelikula.
Alam naman niya na hindi ito totoo. At in fact, inamin niya yan sa korte.
Oo, oo.
Sinabi niya na hindi naman talaga totoo na nang rape. No?
Ipinaliwanag ni Attorney Dela Cruz na hindi pa naipapalabas sa publiko o sa Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B ang pelikula, kaya't wala pang konkretong basehan upang ipaban ito. Gayunpaman, ang teaser ng pelikula na nagpapahiwatig na guilty si Vic Sotto ay maaaring ituring na may actual malice dahil sinadya umano ni Yap na i-edit ang eksena upang ipakita ito bilang isang katotohanan.
Kaya importante po na makita ito dahil uh, mahalaga yung naging desisyon.
Mm.
Magagamit po ito sa cyber libel complaint, no, na kung saan kinakaharap pa rin ni Mister Darryl Yap, at magagamit din po namin ito para tutulan yung pagpapalabas sa tamang forum, which is the M T R C.
Mm. Oo.
Dahil sa legal na hakbang na ito, posibleng harangin ang pagpapalabas ng kontrobersyal na pelikula ni Darryl Yap. Bukod pa rito, maaari rin itong magamit bilang ebidensya sa patuloy na cyber libel case laban sa direktor. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Direk Darryl Yap ukol sa naging pahayag ni Attorney Dela Cruz. Patuloy na umaasa ang kampo ni Vic Sotto na mapapatigil ang pelikula at maibalik ang kredibilidad ng veteranong aktor. Ano sa tingin mo? Nararapat bang ipagbawal ang pelikula ni Darryl Yap o dapat itong ipalabas para makita ang buong kwento?